Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang giraffe, ang pinakamataas na nabubuhay na hayop sa lupa. Ang mga natatanging katangian ng giraffe ay ang napakahabang leeg at binti nito at mga batik-batik na pattern. Ang mga giraffe ay karaniwang naninirahan sa mga kakahuyan. Ang kanilang kinakain ay mga dahon, prutas at mga bulaklak ng makahoy na mga halaman, maliliit na sanga at halamang akasya. Ang mga hayop na ito ay palakaibigan, isang pag-uugali na tila nagbibigay daan para sa mas mataas na pagbabantay laban sa mga mandaragit. Mayroon silang mahusay na paningin at kapag ang isang giraffe ay tumitig, halimbawa sa isang leon, isang kilometro ang layo, ay nakikita na niya ito. Mas gusto ng mga giraffe na kumain ng mga bagong sibol at dahon. Ang mga ito ay kahanga-hangang kumain, lalo na ang isang lalaking giraffe. Kumukonsumo ito ng halos sixty-five kilogram o one hundred forty-five pounds ng pagkain bawat araw. Ang dila ng giraffe at ang loob ng bibig ay nababalutan ng matigas na tissue bilang proteksyon. Ang giraffe din ay humahawak ng mga dahon gamit ang matibay na labi o dila nito at hinihila ang mga ito sa bibig. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!